So ito po yung papakita ko ngayong video sa inyo ay galing sa isang, uh, video ko na
Baradong barado na po ah.
Po ba nililinis yung loob po niya?
customer natin.
Filter po?
Oh, yung sa filter po, yung tinatanggal po namin.
So yan, sabi niya po dyan ay nililinis niya naman daw po yung filter.
Ayun, oh, tama po ito. Kita ko nga malinis ang filter.
Pero yung ano po, yung dalawang aircon, eh yung sa may ano, dumi na po talaga eh.
Dual inverter po ito na window type L G.
Opo.
Ayun.
Gusto niyo po bang matutunan?
Parang gusto niyang matutunan makitang linisin.
Pwede niyo panoorin kung ano.
So sabi ko sa kanya, pwede siyang manood. Ito, medyo maraming binabaklas pag L G dual inverter.
Kala medyo maraming binabaklas po ito, si L G.
Ah, pag ganyan po.
Opo, itong si L G inverter, maraming binabaklas po ito.
Yan, so, pero may technique naman ako gina-, na ginagawa dyan. Mamaya makikita nyo po. So ayan, ang problema po nito ay namamatay hindi daw ang compressor at hindi daw tumutuloy na lumamig.
Open po yung likod nito?
Ah, open po.
Yun, tinanong ko kung open ba yung likod niya.
Kaso may parang kung check po ng ibang ano po, um, check ng aircon.
Yun, napansin ko dyan na mahina yung buga niya sa harap. Ayun.
Mhm.
So tinignan ko yung likod niya.
Hindi po siya masyadong, baka natanggal na po <laughs> yung tornilyo kasi na, pagkakaalala ko
Tornilya?
Actually, alanganin po yung pagkaka-install.
nalagyan ko ng tornilyo yun.
Kung makikita nyo, masikip.
Okay, okay. Ayun, pati yung uh, pader, oh.
So yung binubuga niya dyan, halos magpababa, magpapabalik-balik lang sa kanya.
Nangitim na rin siya, no?
Opo.
So, yung mga alikabok yan na binubuga niya.
So ang ginawa ko po ay sinuggest ko sa customer na dito sa may right side ay meron silang bintana dyan. At least mas maganda po mailipat. Pero two years na raw nilang ginagamit ito, ngayon lang daw nagka-problema. Okay, ayan. So, so binaba na natin sa part na ito, ayan. Dahil napansin ko na yung condenser niya ay wala na rin buga doon sa likod.
Kasi yung last na aircon namin, yung green, twenty
So sobrang dumi na niya.
Ah.
Yung kinikwento ni customer na
twenty na.
Nakasampung taon na siya.
yung dati daw nilang aircon na non-inverter ay ten years.
Makikita lang namin yan, parang nililinisan na ng ano. Sir, ano?
So ayan, ayan yung condenser ng ating L G ngayon.
Sabihan ko um, yung parents ko na palinis ko every three months.
Kung makikita nyo, sobrang barado na. As in, wala nang, iyan naman yung sa evaporator coil o yun doon sa harap, sa loob ng kwarto natin.
Opo, sukat.
So mapapansin nyo, sobrang dumi na talaga kaya hindi na siya halos bumubuga ng hangin. So yung airflow mahina na. Ayan, yung mga accessories. Yan yung condenser. So ibinuka natin siya para malinis natin siya ng husto. So tatanggalin din natin yung accessories dyan. So yun, uh, balik tayo dun sa pinaka-problema nito. Hindi siya gaanong lumalamig o namamatay hindi yung compressor. Actually, may pumunta na raw na technician dito. At ang uh, tingin daw nila, ang sira daw ay yung uh, sensor. So pagdating ko pa lang, pinaandar ko at wala akong nakitang error code dito. So Na tinignan ko kagad yung mga basic. Actually, pagka magche-check tayo ng mga aircon ay yung mga basic muna ang titignan natin. So kagad natin tingnan yung mga komplikado, like titingnan kagad natin baka compressor sira, baka may leak, baka may yung ano muna, yung mga basic. So tingnan natin yung airflow, okay ba, wala bang restriction sa mga daluyan ng hangin, lalo na dun sa mga grill sa, sa likod. Minsan natatakpan ng customer yon. So yun, check natin. Sa mga customer naman po o sa mga may-ari, so at least makatulong po sa inyo tong video na ito. Yan. So suma total po, ang naging problema lang po nitong aircon na ito ay sobrang dumi. Makikita nyo naman po, halos wala nang lalabasan ng hangin dun sa condenser coil natin. So ayan. Ayan na yung finished product natin, malinis na siya. So dahil sa sobrang dumi niya, hindi na siya lumalamig. Dahil may sensor tayo, pag nasense ng sensor natin na nag-high ampere na, o nasisense na sobrang init na ng likod natin o ng condenser, ay ika-cut off niya yung ating compressor.
Super linis.
So hindi siya tutuloy na, ma- na mag-operate dahil nga may abnormality na na nangyayari. So yung sensor natin, ang trabaho niya ay protektahan yung ating compressor. Compressor. Tsaka hindi lang yun, syempre siya na rin yung nagre-regulate ng lamig. Actually maraming sensor yan. Yan. So yan, malinis na siya. Tinesting namin siya dyan sa baba. Actually, uh, first floor yan. Sa fourth floor namin yung kinuha. Tinesting namin siya dyan at good na siya. Sobrang lamig na, tuwan-tuwa na si client o si customer. So yan, malinis na siya. At ibabalik namin siya dun sa taas. Ayan. Diyan muna ulit siya for the meantime, pero sinuggest ko na maganda mailipat na rin. So dahil two years nila nagamit yan dyan, ah, uh, magiging okay naman siya at okay naman ang lamig, pero sabi ko, pinakamaganda na mailipat nila para maganda yung airflow. So ayan, kung makikita natin, fifteen point nine degrees Celsius.